So ito, pakinggan po natin yung sinaing, hinaing ng mga kababayan natin, no?
Property! Titulado ni! Titulado ni! Gipili ka na mo para mo mutabang sa amo ah!
Titulado pala yung lupa.
Pero unsay imong gibuhat?
Natay balaod pero dapat na due process kay wa man mi sakto papeles.
Ayun.
Unsay imong gibuhat?
Natay due process.
Walang due process pala
Natay ah
Kami, kami, kami ang nagpadaog sa imo, Jilly.
na nangyayari.
natay order sa D M C from national
Dati Kapitan.
Ito pala yung kapitan nila, yung naka-black.
down to local road clearing.
Ako ang P D, gisugo mo ni General Torre kay pa-clear na to ni.
Oh, sige, sige.
Sige.
Sir,
Ayun.
Natay
walay
Oh.
Bakit
Ha?
dautan diri, sir.
naman nabanggit yung pangalan ni
Ano order ni?
Ani abogado na mo, sir.
General Torre dyan?
Pre, ang kanyang kung upan ni contest ni sa korte, dili na makikistorya kay sugo mo ni General Torre
Ano bang kinalaman ni General Torre?
No.
pa-clear na to ni kay na yung order Asa?
Ayun. Dalawang beses pa nabanggit, oh.
Bro, na siya na siya.
na may resolution, barangay resolution na mag-clearing ni.
So amo mo tagaan, gitagaan og panahon nga inyong tanggalon ni. Kung dili niyo tanggalon, mapugos mig tanggal.
Attorney.
Amo tagaan og panahon.
Attorney, mao na ila kay gisugo daw sila ni General Torre.
Oh. Oh, amo mo tagaan og panahon nga tanggalon niyo ni.
Ayun.
Tanggalon niyo ni. Tanggalon niyo ni. Tagaan og panahon nga tanggalon niyo ni.
Para ta tagala
Ayaw!
Ayaw.
No, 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 sir.
Ayaw!
No, no.
Excuse, sir. What is your
Ayaw
Tagaan og panahon.
name, sir?
tanggala!
Nasaan ba yung hustisya dito?
Kay dalan ni siya. Dalan ni siya.
Prove it!
Dala ni.
Sir, excuse, sir, ha?
Dala ni.
Taysa, sir, ha?
Ah,
Prove it!
Gitagaan mo panahon.
ay, may istorya ko, sir.
Prove it!
Gitagaan mo, gitagaan mo panahon.
Te, te, taysa, taysa.
P N P, tama
Gitagaan mo.
Taysa,
Dala
mo.
eh, taysa.
ni.
Yes.
Gitagaan mo panahon. Kung dili mapugos mi og patuman sa balaod.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh.
Saan kay bandang lugar ito?
Ang patuman sa balaod, sir, ang inyong balaod ba namin court order gagikan sa korte?
para nara naray barangay resolution kay naay
Dara, dara. Si Kapitan mo implement dili kami si Kapitan.
Sir,
Si
memorandum sa
excuse, sir.
Kapitan pala ang nag-implement tapos inutusan ni General Torre.
D M C national down to local.
Asa ang asa?
Taysa, taysa, taysa.
No.
Dira, dira.
Ay, sir, pangilom ka,
Taysa.
Kawawa naman yung mga
Taysa.
pangilom ka.
kababayan kasi yung papilis
You are not the
Taysa, taysa.
nila ay mayroon naman palang
P N P.
Andito.
Sir, huwag kayong gumawa ng provocation.
silang hinawakan na papilis.
I hope, excuse, sir, sino ang inyong sir?
Para sila sa ibabaw.
May mga
Uh,
Ako.
titulo pala yung lupa.
ikaw, pangalan, sir.
Ako gi ha? Kaya sila gid ako provincial director dere.
Okay, ikaw ang provincial director.
Gi-implement mo ni kay naibalaod.
Yes, okay. Nay balaod.
Ha, naibalaod. So gitagaan mo,
May court order ba, sir?
Teka, isa-isa lang mo.
gitagaan mo kuan, gitagaan mo gigayon nga matanggalon ni sa
Barangay resolution.
Why mo tanggal?
Malinawon, ha?
Tawagin na si Busing, tawagin na.
Gitagaan mo gigayon. Gitagaan mo gigayon.
Sir,
Tagaan mo gigayon. Kung dili niyo among implement ang balaod.
ten minutes lang, sir.
Ha? ten minutes lang.
Ah.
ten minutes.
ten minutes lang. Oh, sige.
Ah, okay. <laughs> Sige ha.
Attorney, excuse me.
Oh. Excuse, sir.
Excuse, sir.
Ah, uh, ah, provincial director, ay, pwede ba makikistorya mo sa mong
Ano kayang
Sa attorney.
lawyer?
Ay, dito na na sa korte na sa korte
ano tong lugar na to?
Oh, sir.
na. Dara, dara.
Korte man dahil ni sir. Ngano wala ba may court order, sir?
Oh, wala court order pala na.
Pakitubag lang. Pakitubag lang.
Di man na court order.
Si Kapitan na mo implement kami nag-sitio may kakapitan.
Kap, una kap, dili na siya court order.
Attorney, dili siya makikistorya sa imo.
I am chief executive, barangay captain.
Chief Barangay Chief
Barangay, barangay siya.
Na
Executive, this is a barangay from, uh, this is a private property.
Oh.
no, no.
Mag, mo, dakpon mo kung inyong
Mm-mm.
Asang kape?
balibaran si Kapitan kung implement ang iyang order. Dakpon mo.
Oh, dakpon daw ni.
Mo na istorya ha, dakpon mo. Ha?
Asa ilang papel?
Ha?
Asa ang papel?
Dakpon mo. Tara, tara.
Okay.
Oh, basaha, kadali lang,
Oh.
Oh, ipabasa na to kay Kapitan.
attorney.
Basaha ka.
Ipabasa nato si Kapitan. Si Kapitan mo basa na.
Ayun, ipabasa ni Kapitan.
Si Kapitan mo basa. Si Kapitan.
Ikaw ang mabasa.
Ikaw. Oh.
Sige nga.
Resolution.
Oh.
Sereno, ah uh, uh, order na.
Pangalan mo na, Kap.
Ordering the implemented uh, removal
<laughs> Marunong bumasa Kapitan na to?
Why video ha?
and the
Kinisulod sila sa
Why video kay nandito sila
So ito,
area without due process of law.
oh.
uh, pinabasa kay Kapitan.
Ang video ha, ang video.
Why ninyo ha? Na-intimidation na nagkuhan.
Sana hindi naman marunong si Kapitan magbasa nito.
Ah, binuang man na. Ikaw
Binigay
Ikaw ang
naghimo
mo siya ng
mabasa.
Siya naghimo, siya kapitan.
tao niya. Naghanap pa ng tao para magbasa.
Siya kapitan, wala kabalo sa iyang gibuhat.
Ano ba yan, Kap? Tatakbo ka na, Kapitan.
Wala, wala ni.
Ba't hindi
Sir.
Na, wala, wala pa para.
Marunong magbasa. O ayan, binigay niya kay Kagawad.
Okay.
Barangay Resolution eighty-five, a resolution order and immediate removal to unauthorized barricade
<laughs> So ano ngayon yan? Hmm. Sige nga, basahin natin yung resolution niya.
Video, video dito.
Ayan.
Mga higala na ato ang provincial head uh,
obstructing the provincial road located in
Ito kasi mahirap sa atin eh.
provincial officer nato mga higala, no?
Kasinian, Barangay Macambol.
Uh, si
Uh,
Whereas the
Sir
yung
Barangay Council
Silaga.
mga kababayan natin, imbis
of Macambol received report
Allegedly,
na tulungan,
from constituent regarding the
mas lig-on pa ang barangay kaysa korte sa matod pa sa Pangulo nga
ay
illegal and
nagkuha na
Sa mga ako may kapitan.
unauthorized
mas lalong dinidiin sa
Uh, hello ka, hello ka. Wa,
placed by
kahirapan.
uh, ang kapitan karon sa barangay Macambol
private individual named Maribel Luna
Ito to eh.
mas lig-on pa
and Company
May mga papilis yung mga tao diyan,
kaysa buhatan sa korte. Excuse mga tanod, walay mosulod without the
Sitio
yung mga
permission of the landowner.
Kasinian, Barangay Macambol, City of
titulo po sila.
Picture na mo kapitan.
Davao Oriental.
Excuse me na, mo istorya daw si attorney.
Itong lugar kasi na to,
Oo.
Ayaw, ayaw, korte na to.
um, mining.
Uy.
Sige, pag-i-provoke
Sa korte na daw.
Korte niya, way dala court order.
May isang mining ito.
Pasay niyo court order.
Corporation. Oh. Yung lugar na
Sa
Order.
pinasok, pinasok ng mga mining,
Attorney?
kay ang
Court order.
tutol yung mga tao kasi masisira yung kanilang hanap buhay.
Gubaon ninyo kung namoy court order, dala niyo court order. Muguba ra mo dayon niya way saktong basihan.
So ito gusto ng mga pulis ay papaalisin ang
Gitagaan daw mig lima.
Tanggalan nyo ni.
Oh.
Kung dili, ipatumba ni Kapitan ang ang
mga nakatira dito kahit na meron silang titulo.
Dili sila mo to, attorney.
order kami mo suporta kay
Okay.
Inutusan
Kapitan ang
Kamo mo suporta.
ko daw sila ni General Torre.
Okay, problema, sir.
Dapat ipaliwanag ni
Dili man ni
Walay
General Torre
provincial road.
mo, walay mo sukol sa men in
itong pangyayari na to.
Oh, wala, wala, wala,
uniform. Kung
Isipin nyo naman
wala.
walay mo sukol.
sa ganitong sitwasyon ng
Wala mo takot.
Ibutang ang
mga
Intimidation.
panahon sa inyong kamot.
kababayan natin.
Yes, wala.
Wala, wala.
Mahirap kayang mamuhay sa ganitong lugar, no?
Power, sir. Oh, yes, sir.
Tapos bigla lang kukunin yung pinaghanap buhayan
Nara, kami sila.
This is a private property.
ninyo, yung lupa, ibibigay sa kumpanya ng mining.
Kasabot man siguro mo private.
Property.
Mining corporation pala itong nangyayari dito.
Yes, wala.
Provincial road ni.
Why provincial road?
So ayun ang pinapaliwanag.
Asang dokumento lagi?
Yan.
Provincial road.
Chief P N P at regional, pati yung nagdala kanila yung kanilang kapitan.
Asa, asa dia tanawa dia sa titulo. Kung nabay existing dia ah.
Tanong, sige ka.
Oh, pas pasagde, pasagde. Why mo kuan ha? Why mo kuan? Tura nagdalag sundang.
Ito na ngayon na nangyayari sa ating bansa, wala na sa ayos to.
To sundang oh.
Uy, meron pang ano, eh, ba't, bakit may, may dalang itak na dala?
Tol sundang. White video. White video nagdalag mga sundang.
Oh, di ba bawal yan? Bawal yan may itak eh. Bawal yan may itak na yan. Oh, di ba?
Salamat, sir.
Ayun, sipyat sila doon.
Salamat. Good kayo mo.
Doon, wala na silang magawa. Kasi sa, ano tawag niyan, yung sa dadaan yan sa maayos na ano, bawal talaga yung may mga patalim dyan.
Salamat. Salamat. Salamat kayo. Oh.
Bawal yan.
Oh.
Okay kayo, sir.
Oh.
O, di ba? May itak oh, may tinumba lahat. Ito pala ay hindi na pwede ipapasukin yung mining.
Nalupig ang pulis.
Morning, klaro, mga kaigsunan.
Mining ito.
Oh.
Yan.
Morning, klaro.
Siguro nito meron meron siguro yan si General Torre na
Kani ang ipa, ipatanggal na
Sakya na namo, ipatanggal na po nila.
ano, na kumbaga corpo, corporation.
Ipatanggal, ipatanggal na kay nakababag na sila.
No?
Uy, di ka babag. Ang mining, gimani gikuan ang mining gibabagan dili ang uban sakyanan para mo makabalo.
Kaya pinapasok yung mga P N P dyan para ipaalisin yung mga tao nagkusa sa pilitan ang pagpapaalis sa kanila.
Ah? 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 Ang hallmark gidapigan nila.
Yun po yung uh, mahirap dyan.
Ang hallmark mining ang ilang gidapigan.
Matalo na sila dyan, wala na.
Hoy.